Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Muli po, magandang isang mapagpalang linggo po sa ating lahat. Ngayon po tayo ay nasa ikalawang linggo na sa panahon ng pagdating ng Panginoon o ang ikalawang linggo ng Adbyento. Muli po natin pakinggan ang mga pagbasa at pagninilay sa linggong ito.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Aliwin ninyo ang aking bayan, sabi ng Diyos. Aliwin ninyo sila. Inyong ibalita sa bayang Jerusalem na hinango ko na sila sa pagkaalipin, pagkat nagbayad na sila ng ibayo sa pagkakasalang ginawa sa akin. May tinig na sumisigaw, ipaghanda ang Panginoon ng daan sa ilang, isang patag at matuwid na lansangan para sa ating Diyos. Tambakan ang mga lambak, patagin ang mga burol at bundok, at pantayin ang mga bakubakong daan. Mahahayag ang kaningningan ng Panginoon at makikita ng lahat. Siya mismo ang nagsabi nito. At ikaw, O Jerusalem, mabuting balita ay iyong ihayag. Ikaw, Sion, umakyat ka sa tuktok ng bundok. Ikaw ay sumigaw, huwag kang masisindak. Sabihin sa Juda, narito ang iyong Diyos. Dumarating ang Panginoong makapangyarihan, taglay ang gantimpala sa mga hinirang. At tulad ng pastol, yaong kawan niya ay kakalingain sa sariling bisig. Yaong mga tupay kanyang titipunin, sa kanyang kandungan ay pagyayamanin, at papatnubayan ang tupang may supling. Ang salita ng Diyos. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Aking naririnig magmula sa poon ang sinasalita. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa kung mangagsisisi at di nababalik sa gawang masama. Ang nagpaparangal sa pangalan niya'y kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa.
Ang pagtatapatan at pag-iibigay magdadaupalad. Ang kapayapaan at ang katwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupa'y pawang maghahari yaong pagtatapat, at ang katarungan namay maghahari mula sa itaas. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupai, bubungang mainam. Sa harapan niya, yaong maghahari, pawang katarungan. Magiging payapat, susunod ang madla sa kanyang daan. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pedro. Huwag ninyong kalilimutan ito, mga pinakamamahal. Sa Panginoon, ang isang araw ay sanlibong taon, at ang sanlibong taon ay isang araw lamang. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan niya ng pagkakataon ng lahat na makapagsisi at magbalik loob sa Diyos sapagkat hindi niya nais na kayo'y mapahamak. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yaon, ang kalangitan ay biglang mapaparam na may nakapangingilabot na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin, at ang lahat sa lupa ay malalantad. Yamang ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, italaga na ninyo sa Kanya ang inyong sarili at mamuhay ng ayon sa Kanyang kalooban, samantalang hinihintay ninyo ang araw ng Diyos. Magsikap kayong mabuti upang madali ang pagdating ng araw na iyon, araw ng pagkatupok ng kalangitan at pagkatunaw sa matinding init ng mga bagay na naroon. Ngunit ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng mga bagong langit at ng bagong lupa na pinaghaharian ng katarungan.
Kaya nga mga minamahal, samantalang kayo'y naghihintay, sikapin ninyong mamuhay na payapa, walang dungis at kapintasan. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Daan ng poong nariyan na, tuwirit ihanda sa Kanya, pagtubos nga'y makikita. Aleluya, Aleluya. Ang simula ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Ito ang magandang balita tungkol kay Hesukristo, ang anak ng Diyos. Nagsimula ito nung matupad ang isinulat ni Propeta Isaias. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan. Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. At dumating nga sa ilang si Juan na nagbabautismo at nangangaral. Sinabi niya sa mga tao, pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos. Halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan niya sa Ilog Jordan. Hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot-pukyutan. Ito ang ipinapahayag niya sa mga tao. Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin. Ni hindi ako karapat dapat yumukod at magkalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Binautismohan ko kayo sa tubig, ngunit babautismohan niya kayo sa Espiritu Santo.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Muli po, isang mapagpalang linggo po sa ating lahat. Ngayon po tayo ay nasa ikalawang linggo na sa panahon ng pagdating ng Panginoon o ang ikalawang linggo ng Adbyento. Muli po natin pakinggan ang mga pagbasa at pagninilay sa linggong ito.
Tuwing ikalawang linggo na Adbyento, ang pinakasentrong tauhan na si San Juan Bautista, ang anak ni Santa Isabel at Zacarias, at ang pinsan ng ating Panginoong Hesukristo. Ayon sa ating Ebanghelyo ngayon, sinisimulan ni San Marcos ang kanyang panan- pananulat sa pangangaral ni San Juan Bautista bilang simula ng mabuting balita ng ating Panginoon Hesukristo. Makikita natin na matapos ang habang panahon ng paghihintay ng tao para sa kaligtasan ng Diyos sa pamamagitan ng Mesiyas, may isang tinig na mula sa ilang na, na nagsisigaw ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos bilang paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Ganon din ang pagdidiretso ng makipot na daan. At sinasabi rito na si Juan ay nagbibinyag sa Ilog Jordan bilang tanda ng pagtalikod ng mga tao laban sa kasalanan at pamumuhay ng ayon sa pamantayan ng Ama ng ating Diyos. Si Juan Bautista ay hinula ni Propeta Isaias sa unang pagbasa at natupad itong propesiyang ito sa misyon at pangangaral bilang tagapanguna para sa darating na Kristong Mesiyas. Ayon kay Isaias, ang papel ni Juan ay ang katuparan ng pangako ng Diyos na magbigay ng aliw at ginhawa sa bayang nalugmok sa kasalanan. Sa kabila ng pagsusuway at pagmamatigas ng taong bayan ng Israel laban sa Maykapal, siya pa rin ang gagawa ng mabuting hakbang para sa kaligtasan ng sangkatauhan, panunumbalik na kalooban patungo sa Diyos na lumikha at tumanggi sa kanila. Mga kapatid, ang Adbyento ay isang panahon upang dinggin natin ang tinig ng tagapanguna ng Panginoon na nagpapahayag ng pagsisisi, pagbabalik loob, at patuloy na paggawa ng kabutihan bilang paghahanda sa pagdating ng Mesiyas sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Sa kanyang muling pagparito, sa katapusan ng panahon at higit sa lahat, ang kanyang araw, araw na pamamalagi sa piling ng tao sa iba't ibang tanda ng panahon. Tularan din natin si San Juan Bautista sa pagpapakumbaba na si Hesukristo ay higit sa ating buhay, na tayo nawa maging mga alagad ni Kristo at isabuhay ang kanyang mabubuting balita sa ating araw-araw na pamumuhay.
Nawa ngayong Pasko makita natin ang iba't ibang mukha ni Kristo Jesus sa mga taong nangangailangan at maibahagi ang lahat sa kanila na naaayon sa ninanais ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Muli po natin natunghayan sa linggong ito ang mga pagbasa at pagninilay sa Ebanghelyo. Nawa po ito ay makatulong sa ating pang-araw-araw na buhay at nawa po mga kapatid, paki-like and share na rin po ang video ito para sa mga kapatid nating hindi nakakapagsimba panahon ng ito na maraming dinaranas na pagsubok.